Uy, nanalo ako!
Uy, saan? Ano? Ang premyo mo?
Mukhang premyo ko ay motor. Wow!
Oh! Totoo kaya yan?
Ito yata to.
<laughs> Sige.
Check natin.
Alright.
Mga ka-Morning Devo, pag-uusapan natin ngayon, ano ang premyo ng karunungan?
Totoo po yun. Nanalo po talaga kami ng motorcycle ni Pastor. At napakaganda po ng feeling kapag nanalo ka at nakatanggap ka ng premyo. Alam niyo po ba na may premyo po ang karunungan? Kaya po, pakinggan po natin si Pastor Edwin habang binabasa po niya ang Proverbs chapter 2 verses 1-10. Yan po ang devotion po natin ngayon.
Basahin po natin dito sa Kawikaan or Proverbs chapter 2 verse 1 to 10. Anak, tanggapin at ingatan mo sa iyong puso ang mga itinuturo at iniuutos ko sa iyo. Pakinggan mo kung ano ang makapagbibigay sa iyo ng karunungan at ng kaalaman. Pagsikapan mo magkaroon ng pangunawa na parang naghahanap ka ng pilak o anumang nakatagong kayamanan. Kung gagawin mo ito, malalaman mo kung ano ang pagkatakot sa Panginoon at mauunawaan mo ang tungkol sa Kanya. Sapagkat ang Panginoon ang nagbibigay ng karunungan, kaalaman at ang pangunawa. Iniingatan niya ang namumuhay ng matuwid, matapat at walang kapintasan. Binibigyan din niya sila ng katagumpayan. Kung makikinig ka sa akin, malalaman mo ang dapat mong gawin, ang tama, matuwid at nararapat. Sapagkat lalong lalawak ang iyong karunungan at magbibigay ito sa iyo ng kaligayahan. So napaka-powerful, no, yung sinabi rito. At sa pagpapatuloy po natin ng devotion po natin, ano po, ng Book of Proverbs at ang pagtanggap ng karunungan, nakalagay dito, ano, Pastora Milet, ang mga bagay na pwede nating matanggap bilang premyo or bilang blessing, no, kapag ating hinahanap ang karunungan. Siguro isa-isahin natin ito, no? Tatlong bagay o tatlong katotohanan ang makikita po natin dito. Ano yung una, Pastor?
So, dahil totoo talaga na may premyo or may gantimpala po ang karunungan, at dapat natin itong pahalagaan. So, yun po yung una na atin pong bigyan ng parang attitude check. Yan, no? I-check natin.
So yung pagbavalue, no, ng wisdom, no?
Pinapahalagahan ba natin? Oh yes, ng karunungan. Yeah.
Oo.
Dahil pag pinapahalagahan po natin isang bagay, tatanggapin po natin ito.
Tama.
Tapos, iingatan natin. Alam niyo po, ang karunungan ay hindi lamang po ito isang bagay na alam mo, kundi ang karunungan ito'y paano mo ina-apply sa iyong buhay ang mga bagay na iyong alam. Dahil yun ang totoong marunong na tao. Yung meron kang naintindihan, meron kang naunawaan, pero ito yung sinasagawa mo, no? Hindi lang ito mental assent. Kaya sabi nga sa verse 1, anak, tanggapin at ingatan mo sa iyong puso. Sabihin talaga, hindi lang sa iyong kaisipan, kundi sa iyong puso, yung mga itinuturo at inuutos ko sa iyo.
So yung sa pagpapahalaga, talagang dapat laging nakalagay sa kaisipan mo, sa puso mo, at pinaponder mo siya, no?
Pinaponder mo talaga yun.
Isang malaking pagkakamali na katulad nito, yung aking cellphone. Lagi kong iniingatan yan, lagi kong binabantayan yan, di ba?
Tama.
Kasi very valuable para sa akin yan. Ano?
Talaga ba yun? Ang kagamit-gamit kasi sa iyo, di ba?
Oo, hindi lang yung cellphone per se, di ba?
Yeah.
Kundi yung gamit nito.
Yes. That's right, that's right.
Oo, kaya yun ang pagpapahalaga mo eh, yung hindi lang sa mahal yung cellphone, kundi yung mahalaga yung kanyang gamit. Dito tayo nagte-text, dito tayo tumatawag, dito tayo gumagawa na ngayon ng banking o transaction.
Actually, yeah.
Kaya may Bible app dyan, no?
May Bible app pa nga dyan eh. So, pag devotion ka,
Kaya talagang pinapahalagahan mo siya sapagkat kagamit-gamit siya.
lalo't higit nga ang katuruan ng Panginoon. No? Kung itong mga bagay pinapahalagahan natin dahil kagamit-gamit sila sa atin, how much more ngayon yung kaalaman na nakukuha natin sa salita ng Diyos. Natutunan natin kung paano harapin ang ating pang-araw-araw na buhay. At alam niyo po bang isang challenge lagi sa atin ang tanggapin ang turo ng Panginoon? Sapagkat may battle, Pastor Edwin, sa mind eh. Kasi pwede mo yung ignore, pwede mo hindi pakinggan, talampasin na lang. You know? Pero kapag alam mo yung kapag nagturo ang salita ng Diyos, absolute ito, yung walang kompromiso. And then, dahil nga yung pagkatakot sa Diyos, kay Yahweh, ang susi ng karunungan, dahil doon, talagang may hamon na laging inihain sa atin na, well, tanggapin ko itong tinuturo ko sa iyo, no?
Lalo na ngayon, no, sa trend natin, ang social media, napakabilis ang pagtanggap ng mga impormasyon at hindi mo alam kung totoo or fake news yun.
Actually, oh, fake news, no? Or, yeah, oo.
May nakita nga ako, may nagpadala sa akin ng video. Parang totoong-totoo yung tao doon, ano?
Oh, yeah.
Yung pala, likha na ng AI. No? So parang hindi mo alam tuloy ngayon kung lahat ng mga nakikita natin mga impormasyon, mga katuruan, or mga prinsipyo, talaga nga ba itong totoo ito?
Mapapaniwalaan.
Oo, kaya napaka-importante sa isang mananampalataya, nakasalig siya doon sa talagang genuine news, hindi fake news. Ano?
Yeah.
Ang fake news, Talagang papaniwala mo, hindi naman pala totoo yun, no? Pero ang genuine news, yung salita ng Panginoon. Kaya yun dapat ang maging adhikain natin na pahalagahan ang salita ng Diyos, pahalagahan ang karunungan at ang itinuturo at ang mga prinsipyo ng salita ng Diyos. Kasi kapag pinahalagahan mo ito, ginagamit mo ito, pinapractice mo ito, nilalakas mo ito.
And then sabi nga, maging adhikain natin or maging desire natin na makamtan yung pagkaunawa, higit pa sa kayamanan. Kasi minsan maraming mga tao, gusto ko yumaman, gusto kong magtagumpay, gusto kong sumikat, gusto kong maging popular. Pero kung hindi mo alam kung paano o wala kang pagtitiyaga, hindi mo alam na kailangan pala magtiyaga ako para magtagumpay o kailangan pala maging disiplinado ako para magtagumpay.
Yeah.
Eh gusto mo lang maging matagumpay, kaya lang hindi mo alam kung paano makakarating doon. Or, maaaring popular ka na, matagumpay ka na, pero hindi mo alam yung handling nito, hindi mo alam kung paano to. Teka, ako ba ay naging sikat at popular, pero yung akin bang pag-ugali, yung aking asal ay may karunungan pa ba ito? Nagiging mabuti ba akong katiwala ng kayamanan na meron ako? So, yun yung dala ng karunungan.
Karunungan, no? Oo.
Oo, nagkakaroon ng yes, oo.
Yung wisdom talaga is a truth that you exercise and you put it into practice para meron tong result, no?
Yeah.
Sa buhay natin. Which is, punta tayo dun sa pangalawang punto nito, no? Yung naibubunga at naibibigay ng karunungan kapag ka ito ay inyong prinactice.
Karunungan.
Ang sabi rito sa verse 5 to 8, kung gagawin mo ito, yon, no? Yan yung practice, no? Again, napaka-importante na maintindihan po natin kung paano po natin ito i-practice, hindi lamang para ito malaman, no? Kung gagawin mo ito, sabi niya, malalaman mo kung ano ang pagkatakot sa Panginoon at mauunawaan mo ang tungkol sa Kanya. So yung unang naibibigay ng karunungan at ito ay iyong pinapractice, lalo kang nagkakaroon ng kaalaman tungkol sa Diyos. Hindi lang siya by knowledge, kundi by experience.
Yes.
Yun. Napapatunayan mo na tapat pala ang Panginoon. God is faithful in every situation. God will provide my needs. So, grabe, may promotion na nangyari sa trabaho mo, may trabaho kang natanggap or may provision kang natanggap, no? Just because you are faithful to Him and you just follow His principles.
At napaka-exciting, ano, na habang ang lumalago ang pagkakilala mo sa Diyos, lumalago din ang iyong karunungan sa buhay. Sapagkat aminin natin lahat at pinagmulan ng ating buhay ang Diyos mismo. Kaya naman yung pagharap natin sa everyday life, kaya nga yung everydayness, no, ng ating buhay. So, hindi natin tinatanggal sa equation na, gusto kong makilala ka, Panginoon, ngayong araw na ito. At habang iyon ang adhikain ng iyong puso, Tinuturuan ka ng Panginoon kung paano hakbangan yung mga priorities sa buhay. Ako ba'y manonood ng ilang oras sa TV o ako ba ay, bibigay ako ng panahon para ako'y manalangin? O magbigay ng oras para mahalin ko yung anak ko, i-express ko yung pag-ibig ko sa anak ko, o magiging busy ba ako masyado sa ganitong bagay? And then, nawala na ako ng oras para naman sa aking kaibigan na nangangailangan. So, yung mga ganong priorities na kung saan na hinuhubog ka, no, kapag yung karunungan muna ng Diyos yung inuuna mo. Kaya, napakaganda.
Ang gandang point yun, no, Pastor Milet, na kapag kinikilala mo ang Panginoon, lalong lumalawak ang iyong karunungan sa buhay.
Yeah, that's right.
Yan ang napaka-importante sa atin. Akala natin, nagiging wise tayo, nagiging magaling tayo sa ating sariling kakayahan lamang. Di ko naman itinatanggal talaga sa ating responsibilidad yung tayo ay maging diligent, no?
Yes, that's right. That's right.
Pero sa buhay kasi, kailangan mo kasing maintindihan more than just, your own knowledge, no? Mga bagay na dumarating sa buhay natin, mga sitwasyon, hindi pagkakaintindihan bilang isang mag-asawa, hindi pagkakaintindihan bilang magkakapatid, magkakaibigan. May mga ugali na hindi mo ito napapag-aralan sa university. Mga ugali kung paano mo ito i-treat o paano mo ito i-deal.
Yeah, parang ano, no? Ano unahin mo? Relationship or finances?
Yon, mga ano, di ba?
Ganun, ano? O ano unahin mo? Yung gamit na nawala o yung emotions?
Tao na nagwala.
<laughs> Yung emotions ng anak mo.
<laughs>
Yung pinagalitan mo yung anak mo dahil may gamit na nasira o nawala. O ano mas mahalaga? Yung ingatan mo yung relationship mo sa anak mo o yung intindihin mo lagi yung may gamit siya na iwala.
Yung nawala at lagi mong pinapagalitan, hindi mo alam kung gaano kamahal yan at yung winala ko yan.
Yeah, no, yeah. Pero, pero, yan.
Pero sinaktan mo yung anak mo na, no?
Hindi mo rin ba alam na mas mahalaga ako sa gamit? Mga gano'n, di ba?
Ayun, maganda, di ba?
So, mga gano'n na mga bagay.
Totoo po yun, no? Totoo po yun kasi, again, kapag ka meron kang karunungan na, may personal encounter ka sa Panginoon, mas naiintindihan mo ngayon na maging mas understanding ka, maging merciful ka sa tao, maging mapagpasensya ka sa mahal mo sa buhay. Isa pa yun, yung sino ba talaga ang mahalaga sa iyo sa buhay mo? Di ba? Kapag ka lalo ka kasing lumalapit sa Panginoon, mas lalo niyang ipinapakita kung sino yung mga tao na mahalaga sa paligid mo.
Yeah.
Yung anak mo.
May eternal value at yung temporal value.
Yes.
Maintindihan mo yung kaibahan. Ano ba yung pansamantala? Ano ba yung pang walang hanggan? Yung pangmatagalan niya?
Mm.
So pangatlo, ito nga, sabi nga dito sa verse, well, siguro tignan natin, simulan natin dito sa verse 6, no? Hanggang verse 10. Sabi niya rito, sapagkat ang Panginoon ang nagbibigay ng karunungan, kaalaman at ng pangunawa. Iniingatan niya ang namumuhay ng matuwid, matapat at walang kapintasan, at binibigyan niya sila ng katagumpayan. Tapos sabi dun sa verse 9, kung makikinig ka sa akin, malalaman mo ang dapat mong gawin, ang tama, matuwid, at nararapat.
Nasabi sa verse 10, sapagkat lalong lalawak ang iyong karunungan at mabibigay ito sa iyo ng kaligayahan. So maraming, maraming ano, no, yung bukod sa ibinibigay ng karunungan na tayo ay makakaranas ng tagumpay. So yung pangatlo ay lalong lalawak ang iyong kaalaman.
Oh, napakaganda yung pagkakasabi nga rito, kung makikinig ka sa akin, ano, lalong lalawak at malalaman mo ang dapat mong gawin. Yan ang isa sa hinahanap ng maraming tao ngayon, no? Kabataan man o ikaw ay matanda na at marami ka ng karanasan. May mga sitwasyon na talagang tatanungin mo ang sarili mo, ano tama rito? Di ba? At ano ba talaga ang dapat? Ang sabi ng salita ng Diyos, lalo na rito sa ating pinapag-aralan ngayon, kung makikinig ka sa karunungan, kung makikinig ka sa kanyang prinsipyo, doon mo ngayon matitimbang kung ano yung mas magandang dapat gawin. No? Kaya napaka-importanting unahin mo munang makinig sa Panginoon, unahin mo munang intindihin ang kanyang mga salita. At salamat sa Diyos, ang Banal na Espiritu. Binibigyan tayo ng pagkakaintindi. Siya ang tagapagturo sa atin. Sabi nga ng ating Panginoong Hesus, ipagkakaloob ko sa inyo ang magtuturo sa inyo, at yan nga ang Banal na Espiritu. Di ba? So, siya ang nagpapaintindi sa atin. So, binibigay niya tayo ng kaliwanagan at nalalaman natin. Tapos, alam natin kung ano ang ating gagawing tama. O, ngayon, ang problema rito, alam mo na, nakita mo na kung anong dapat gawin, ano ang tama. Ito nga ba ay ginagawa mo? No? So, ikaw ba ay may desisyon that you will do it, di ba?
Actually, yun ang test kung talaga marunong nga. Ito. Kaya yung mga premyo po ng kaalaman na pinag-uusapan po natin ngayon, hindi po to basta lang natatanggap. Siyempre, kailangan sumali tayo doon sa race or para magkaroon tayo ng prize. Eh, tumakbo tayo. So, ibig sabihin, sumama tayo doon sa takbuhin ng karunungan. May takbuhin ng karunungan, may hamon siya eh. May challenge siya. Kaya sabi nga po natin, no, sa unang katotohanan, eh, pahalagahan mo yung karunungan. At alam niyo, at alam natin na pag pinapahalagahan natin ang karunungan, ibig sabihin, hindi tayo magpapabaya.
Hindi tayo, what I mean is, magkakaroon tayo ng tamang priorities na unahin ko ang Diyos kasi gusto ko ang karunungan kasi ang karunungan galing sa Diyos. At habang nakikilala ko ang Diyos, nagiging marunong ako sa buhay dahil yung priority ng Panginoon, nagiging priority ko. No, sabi ng Panginoon, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, ang ibig sabihin, ang priority ng Panginoon, eh, mahal niya ang mga tao. No? Mahal niya. So, ibig sabihin, pag naintindihan ko yun, ang pag-ibig, ang Diyos pala ay pag-ibig. So, maintindihan ko, mas mamahalin ko yung aking kapwa. Kasi unang-una, minahal ako ng Panginoon. And then, priority ko na sampalatayanan siya. Kasi meron siyang buhay na walang hanggan. So, yung mga ganong aplikasyon ng buhay na papahalagahan ko yung karunungan, nabubless.
Amen. Amen. At yung nga, bilang pag-close natin, ano, Pastor Milet, sabi dun sa verse 10, sapagkat lalong lalawak ang iyong karunungan at magbibigay ito sa iyo ng kaligayahan. Yan ay sa konteksto na kung makikinig ka, gagawin mo, susundin mo. Ang tanong nga natin, sino po rito ang gusto ng maging maligaya sa buhay, di ba?
Ano gusto ko?
Maging masaya or matagumpay, di ba?
Matagumpay.
Lahat po tayo, yan ang gusto po natin sa buhay, na gusto natin maging maligaya. Pero alam niyo po ba ang susi? Yun nga, yung sa tatlong katotohanan na ating pinag-usapan ngayon, pahalagahan at bigyan ng pansin yung binibigay ng karunungan at yun nga sa pangatlo, yung paglapit natin sa Panginoon, mas lalong lalawak yung ating karunungan.
Mga binibigay ng napakaganda pong premyo yan. No? Napakaganda pong mga gantimpala po yan na gusto po kung gusto po natin matanggap.
Tama, oo.
Yung conditional yun, ha? Kung gusto natin matanggap ang premyo ito, eh, ito po yung ating sundin.
Yan, kung gusto natin matanggap.
And bilang application, Pastor Edwin, ganito, no?
Yan.
Sabi natin, sa lahat ng pagkakataon, hanapin mo at piliin ang karunungan.
Sa araw na ito na tayo po ay aharap muli sa kung anong mga sitwasyon, mas priority po natin hanapin, unahin ang karunungan ng Panginoon. De pangalawa ay pahalagahan. So i-value po natin. Pagka sinabi po natin i-value natin, gagamitin natin ito, ipa-practice natin ito, papansinin natin ito, hindi natin ito basta isasantabi na parang walang gamit, no?
Bigyan pansin.
Gagamitin natin ito. At pangatlo,
Yeah, maging desire natin, primary desire po natin, sabi nga, mithiin. No? Napakalalim po ng pagkakatagalog niya, mithiin.
mithiin or maging adhikain natin, no? Oo.
Sa lahat ng pagkakataon, ang lumawak pang iyong karunungan at mula po ito sa Panginoon.
So,
Parang katulad ngayon, Pastor Romanat, gusto kong mas lalong maging matalino, no? Or maging marunong, no?
good.
So, the best way for me to do it is just to go to the Word at the maging ko yun.
Yes.
Involved yun. Okay, so siguro manalangin tayo. Pagpipray po natin ng bawat isa. Nawa po ay may natutunan po kayo dito sa ating pinag-aralan ngayon. At ang karunungan talaga ay natatanggap po natin yan. Unang-una sa salita ng Diyos, sa pagkilos ng Banal na Espiritu, at sa pakikinig ng kanyang mga salita. Kaya salamat na ikaw ay kasama namin ngayon, no, sa pag-uusap na ito ng kanyang mga salita. At gayon din, handa kang mag-apply ng principle ng karunungan ngayong araw na ito. So, mananalangin tayo. Pipray natin ang bawat isa. Pero bago yun, nais ko munang bigyan ng pansin ang sino man. Kung hindi mo pa ginagawang Panginoon at tagapagligtas at hindi mo pa sinusuko ang iyong buhay sa Panginoon, diyan nagsisimula ang karunungan. Kung nais mo makilala na lubusan ng ating Panginoong Yesus upang makatanggap ka ng karunungan, unahin mo munang tanggapin siya at isuko mo ang iyong buhay sa Kanya. At ang pinaka starting point dito ay pag-pray ka. At ngayon, pwede tayong manalangin. Ikaw ay aking gagabayan sa panalangin. Pwede kang sumabay sa panalangin ito. At sabihin mo, ibukas mo ang iyong bibig, i-declare mo ito at sabihin mo, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso, inaanyayahan kita na maging Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Mula ngayong araw na ito, ako'y susunod sa inyo at makikinig sa iyong mga salita. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam mo, kaibigan, kapag ka ipinanalangin mo yan ng taimtim, tao sa puso, talagang ikaw ay bibigyan niya ng buhay na walang hanggan at ng bagong buhay.
Na. And then, mag-pray po na rin, Pastor Edwin, ang ating mga kapatiran. Ngayon ay kasama natin.
Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa mga salita mo na nagbigay sa amin ng maliwanag na pagtuturo na ang karunungan ay isa sa pinakamahalaga na dapat po namin maging adhikain. Dahil kung hindi po namin ito pahalagahan, ay hindi po namin ito gagamitin. Pero salamat, Panginoon, sapagkat dahil po sa iyong paalala sa amin, ngayong araw na ito, pahalagahan po namin ang iyong mga salita, ang iyong mga karunungan. Dinadalangin ko po ang bawat isa na nakikinig ngayon, kung ano man po ang kanilang sitwasyon, ay nagdideklara ako ng kagalingan, kung mayroon man silang karamdaman, nagdideklara ako ng breakthrough kung kailangan po nila ng breakthrough sa kanilang finances, nagdideklara ako ng kapayapaan sa kanilang family.
At saan man po sila pumunta ngayon, o nasa daan man sila at nagbibiyahe, Panginoon, salamat po sa iyong pag-iingat, sa iyong patuloy na pangunguna sa kanila. At pagpalain mo ang kanilang trabaho, kanilang negosyo, ang kanilang pinagkakakitaan. At kung sila man ay naghahanap ng trabaho, Panginoon, salamat po sapagkat kayo po ang magpo-provide ng kanilang trabaho. Nadalangin ko rin po, Panginoon, ang mga kababayan po namin na nasa ibang bansa. At sila ngayon, Panginoon, ay nakakonekta sa amin at nakikinig sa Morning Devo. I speak blessing upon them and I thank you, Lord, na patuloy mong iingatan at patuloy mong pagpapalain ang kanilang hanapbuhay, kanilang trabaho at kung saan man po sila naroon. Salamat sa bawat pamilya. Inyo po silang bigyan ng patuloy na katalinuhan at higit sa lahat ang pag-ibig at ang relasyon sa pamilya ay patuloy na tumatag. Kung kinakailangan, Panginoon, na magpatawad, bigyan mo po sila ng biyaya para magpatawad sa sino mang hindi nila nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Kung mayroon man, Panginoon, na dapat na magbigay ng pagmamahal sa isa't isa, salamat po, Panginoon, sapagkat kayo po ang patuloy na magbibigay ng pagmamahal at pagkapayapaan sa pamilya. Salamat po, O Diyos. At ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng anak na si Jesus. Amen.
At so, Edwin, hayaan mo, basahin ko itong Hebrews chapter 13, verses 20 to 21 para po sa pagpapala sa atin lahat. Sabi po rito, ngayon ang Diyos ng kapayapaan na bumuhay mula sa mga patay sa ating Panginoong Hesus, ang dakilang pastol ng mga tupa, sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan, naway gawin niya kayong ganap sa bawat mabuting bagay upang magawa ninyo ang kanyang kalooban at gawin sa atin ang nakalulugod sa paningin niya.
Amen.
Sa pamamagitan ni Jesucristo na sa Kanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Nan po tayo magsabi ng Amen.
Amen. Amen.
God bless po.
Amen. Salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng ating Morning Devo at muli magkita-kita tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.